I think I get one from the bottom.
There's a big... What?
Ah, tara, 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 balik, balik, balik.
No problema.
<laughs>
Okay. Sa'yo na kayo pagtrabaho.
Alone.
Only one.
Only one.
Ah, grabe tayo eh.
Grabe kag taya. Oy, pagkakita na ako when I saw the how much taya it has. I I think ingon bitaw ko base.
Got it.
At dito mga boss ay chinik namin yung pressure ng freon, no? Yung laman ng system, at nakita namin na kulang pala. Kaya ano, dinagdagan namin ng freon at nakita namin uh, okay na yung pressure niya. At uh, hindi pa rin lumamig mga boss. Yung kabilang side ng vent ay malamig, yung kabilang side naman ay mainit. So hindi ganong malamig yung kabilang side, pero kabilang side mainit siya. Kaya yun yung ititris namin. So forty-six in one side.
forty, forty-six, okay, that is one side of the heating circle, no? And that is the other side. And both of them should be closed and should have the same temperature, approximately forty or thirty, something like that. seventy, that's open. You can close it. That is the proof of having a
At yun nga mga boss ay ginamitan ng kaibigan ko ng kanyang infrared thermometer. So napansin namin na pumasok yung tubig sa heater core dun sa ilalim kasi nag-stuck open yung heater valve, yung dew valve mga boss. So yun yung tatanggalin ko at linisan ko. Kasi sabi niya dun, pag uwi nyo sa syudad, dun na i ano, dun nyo na tanggalin, baka tanggalin natin dito at hindi na kayo makauwi. Kasi mga boss, yung binigay sa amin ng boss ay isang araw lang. Uh, gusto niya uwi agad kami since malayo naman dito. So mga one hundred eighty kilometers siguro pabalik ng syudad. So nandito kami sa probinsya ngayon.
enough for Philippines. More than enough. Where will you go?
Yeah. It's okay, the six cylinder are okay.
Huh?
Even four cylinder. It's okay to ride.
Four is okay, still okay. I had the the two oh two
Mm.
four cylinder engine.
two hundred twenty kilometers per hour.
Per hour.
hundred twenty horsepower only.
High speed. High speed.
two hundred twenty, and I was thinking on the on the on the highway running two hundred twenty, and then it made oh shit, oh shit.
hundred twenty horsepower.
<laughs> But no, a limiter, limiter, two hundred twenty limiter. You don't feel it. two hundred twenty.
May sixty only.
Recharge only fifty. You just run at forty or fifty kilometers per hour.
Fifty.
At dito mga boss ay nire-, uh, nireset namin yung mga vent actuator niya at eh, tinis namin ay gumana lahat yung actuator ng H V A C system. So, uh, mag-vlog ako dito mga boss. Papakita ko sa inyo kung paano ko, paano ko tanggalin at paano ko linisan yung dew valve na yan pag uwi ko na sa Cebu. At uh, abangan nyo dahil uh, hindi pa ko nakasubok maglinis niyan, pero pag-aralan ko muna. At uh, uh, sana mga boss, kung nakaabot ka man sa video dito ay sana mag-subscribe ka para uh, marami pa tayong may upload mga boss at uh, ma-recommend ni YouTube yung video natin. So maraming salamat sa inyo mga boss. Ako'y nagpasalamat din sa aking kaibigan dahil meron din akong natutunan sa kanya. Sabi ko sa kanya ay uh, kaunti lang yung nalalaman ko pagdating sa H V A C system ng isang sasakyan. Pero sabi niya, uh, mag-aral ka, pag-aralan mo uh, para magamit mo rin yan in the future.